Hi mga kalablab, ayan o, nawakan ko po yung parcel ko, dumating na po. O, diba? O, si food item po ang yan, dalawang Cerelac po yung in-order ko para sa anak ko. Yung mga gusto mamami, pili na po kayo, mag-check out na po kayo sa Lazada. Only 203 pesos lang po yan binili ko. Ayan po, o, tignan niyo mga food item po. O. May kukunin po ako, yan mi o. Tignan niyo, ito lang po yung natira yung binili ko na aking buwan. O, tignan niyo, mag-unbox po tayo niyan. Makatingin po natin. Diba, o, kulit ng anak ko.
Wow.
Dalawa yan. Tignan nyo. Tignan nyo mga mi.
3, 2, 1.
Wow.
Ang dali lang po pala yung 3 days lang po, dadating na po yung parcel nyo po. Pangalawa ko po ng order.